Kailan po ang ano niya sa India?
Tignan ko nga.
Andyan yung kanyang husband.
Makita yung baby. May problema sa atay iba.
I pick flowers and place them in a vase. Let them pass on as quickly as they
Yellowish siya.
Hello, baby!
came. Yes, I'll admit I'm a bit ashamed.
May sakit na sa atay, ay magkakaroon ho siya ng liver transplant.
Nothing's worse than staying sane.
Gaganapin sa India.
I see
Calcutta yata, no?
New,
yellow, I see red in the trees, yeah.
Calcutta, India. Ito po ay tulong po ng munisipyo sa pagsisikap ng ating butihing Mayor Doc Lito Galapon para matulungan yung bata.
I can see the same change in me. My lungs choke on breathing in the autumn
Ang sigla po niya, ano?
Lumalaban pa siya.
breeze, yeah. I don't feel the same change in me.
Ito po, tanggapin niyo po, Jovita Fonacier.
Changing
Ay, Jovilo.
Jovinel.
Jovinel po.
Basahin ko na nga. <laughs> Jovinel Fonacier. Pasensya na kayo, kunwari lang ako malakas sa mata. Baby, para sa'yo.
I pick flowers and place them in a vase and let them pass on as quickly as they came. I'll admit apathy's to blame.
Ako nga.
I see yellow, I see red in the trees, yeah.
Oh, sige, sige.
I can see the same change in me. My lungs choke on breathing in the autumn breeze.
Hi, baby Arviel.
Hello po.
Ayan, araw ng Huwebes, March 7, 2024. Sa wakas natanggap na ni Ate Jovinel yung tulong galing sa DSWD AICS at sa LGU ng Guimba. Ayan, magkano yung natanggap mo, ate?
50,000.
Ayun, natanggap mo rin yung Oo, yung pinangako nila sa wakas.
Pinangako po. Opo.
Ano naman masasabi mo?
Siyempre po, lubos po ako nagpapasalamat sa pamunuan po ng ating mahal na mayor, sa Sangguniang Bayan po ng Guimba. Malaking tulong po yun para po sa amin, para sa operasyon po ng aking anak. Alam ko pong Mahirap, pero kakayanin po namin na maidala po siya sa lalong madaling panahon sa bansang India para sa kanyang kagalingan.
Kumusta naman ang pag-iipon mo?
Medyo palapit na po.
Oo, Malapit na malapit na.
Malapit na malapit na.
Yung huli niyang check-up, kumusta? Nung nagpunta kayo sa PCMC yun, ano?
Opo.
Sa Maynila.
Yung huli po yung check-up, medyo yung pong paninilaw niya medyo bumaba po ng konti. Kaya nung sinabi po ng doktor, medyo nakampante po kami na okay pa siya. Na wala pa siyang komplikasyon. Pero yung sabi nga po ng doktor, traidor po yung sakit niya. Anytime pwede po siyang mag-bleeding sa loob po.
Sa loob liver, oo.
Kaya nito pong nakaraang araw, meron po siyang konti sa kanyang kuko na pagdurugo. Kaya medyo kinakabahan po kami.
Ay, oh my gosh.
Kaya talagang gustong-gusto na po namin siya ngayon sanang buwan na ito ay makaalis na po talaga kami papuntang India.
Naalarma kayo. May mga ano ka ba? May mga ginagawa ka pang fundraising?
Fundraising.
Oo. Ngayon, sa kasalukuyan.
Meron po kami ngayong kasalukuyan ay yung raffle for a cause po.
Mm.
May kasalukuyan po kaming ginagawa, yung 20 pesos po na ticket.
Mm.
Tapos meron po siyang prize.
Mm.
Yun po ay iraraffle pag po talagang meron na pong petsa yung aming pag-alis.
Kailan nagsimula yun?
Nagsimula po yun nitong February po. February.
Ah, bago lang.
Bago lang.
Sige, manawagan ka doon sa raffle para may maraming sumali.
Ayan po yung sa amin po mga kaibigan, kabarangay, kakilala, kababayan na nais pong tumulong pa kay Baby Arviel para madagdagan pa po namin yung aming pondo. Meron po kami ngayon isinasagawang raffle ticket for a cause. Ano po, kung sino pong gustong bumili ng ticket po ni Baby, pwedeng pwede po niyo akong i-message para po mabigyan po namin kayo ng ticket.
Saan po pupunta? Sa Facebook, sinong hahanapin?
Kahit na po yung Facebook po ng asawa ko, Arnel Fonacier, Jovinel Fonacier, pwede po.
Mm. May number ka na pwedeng tawagan just in case?
09062655161 po.
Ayan. Sige, magkano na lang ba ang kakailanganin mo?
Sa kasalukuyan po talagang ang hinahanap pa po namin ay yung 250,000.
Mga ilang daang libo pa? Oo. Nagpunta ka na sa Kapitolyo, tama?
Opo.
Kumusta naman ang anong nangyari dun?
Naipas na po namin yung papel na binigay po dito na sa tulong po rin po ng sa ating Sangguniang Bayan.
Mm. Mm.
Nagbigay po sila ng resolusyon na dinirect po namin kay Governor Umali.
Mm. Mm.
Ngayon po, ang sinabi po ng tauhan po ni Gov ay ipapasa po nila sa itaas.
Tinawagan ka na?
Pag po naipasa po sa kay Gov, tatawagan daw po kami anytime.
Mm. Mm. Sige, sana mabilisan din yung magiging tulong ng provincial government sa'yo.
Opo. Opo.
Sige, good luck sa'yo. Good luck, baby Arviel.
Thank you po. Thank you po sa tulong po.
Ingat. Ingat kayo. Sige.
Malaking tulong po kay baby.